Guys, ang una ninyong gagawin ay maghanap ng location malapit sa highway. Tapos kahit magrenta kayo ng maliit na pwesto. At ito ang mga bagay na dapat mong bilhin. Mura lang to guys. Ito rin ang mga tools na kailangan mo. Yan, makikita niyo sa bahay niyo lang. Tsaka ito, dapat nyong bilhin. Kahit hindi naman lahat, pakonti-konti lang. Ang importante, makapagsimula kayo at makaplano kayo ng maigi. Good luck guys.